Sinampahan na ng reklamo ang lalaking nakunang nanakit ng kahera sa Maynila. Itinanggi naman ng kahera na binastos niya ang customer na siyang ikinagalit daw nito. May report si Michael Fajatin.
Nakaposas na ang mga kamay na may takip na tela ng dalhin sa MPD mula sa City Hall si John Paul Encinas. Naisampa na sa piskalya ang mga reklamong unjust vexation, slight physical injuries at slander by deed laban kay Encinas. Ang customer na nahuli kam na nananakit at nanampal ng pera sa bibig ng kaherang si Marjorie Reynaldo. Ang kuha rin ito sa CCTV ang itinuturing na pinakamabigat na ebidensya laban kay Encinas. Unang nagkaharap kahapon sa Barangay Hall sina Encinas at Reynaldo. Ayon sa barangay chairman, tatlong pagdinig ang nararapat bago irekomenda ang formal na pagsasampa ng reklamo sakalit hindi makapag-ayos ang magkabilang kampo. Pero inimbitahan na ng mga pulis sa utos ni Manila Mayor Alfredo Lim si Encinas at dinala sa MPD. Meron ba siyang parang reklamo sa nangyari na siya ngayon ay dire-diretso na inquest?
Ah, oo. Yung sinasabi niya na wala siyang kasalanan, although ang sinasabi niya, nagsimula ng lahat-lahat na yan nung napahiya siya. But then, kung iisipin ho natin, kung napahiya ka, di ireklamo mo sa management.
Kanina, nagpaunlak muli ng panayam si Marjorie sa GMA News. Sinagot niya ang pahayag ni Encinas na ang bastos umanong pananalitang binitiwan daw niya ang mitsa ng galit nito sa kanya.
Kinausap ko po siya ng maayos. Siya na lang po yung biglang nagtaas ng boses. Kaya din po ako kaya ako din po siya parang sinagot-sagot.
Dinadala pa rin daw ni Marjorie ang trauma na dinanas. Hindi raw siya makakain at hindi makatulog. Ang mga nagbibigay daw ng suporta at naniniwala sa kanya ang nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob.
Thank you po sa lahat. Thank you. Kasi kahit po sa TV lang or ano, ang dami din po palang taong mabubuti yung loob na handang tumulong kahit hindi mo po kamag-anak or kakilala.
Sinubukan ng GMA News na muling kapanayamin si Encinas na nakakulong ngayon, pero tumanggi na siyang magsalita pa o magbigay ng ano pa bang pahayag. Michael Fajatin, GMA News.